Kabanata 1. Muling tinunghayan ni Lemery ang address na nakasulat sa sobreng hawak niya. Parang di siya makapaniwala na ang gusaling nasa harapan niya ay ang lugar na nakasaad doon kung saan gagawin ang interview sa inaplayan niyang trabaho. Isang malaking modernong high-rise tower ito sa class na bahagi ng syudad ng Makati. Baka nagkamali lamang ang tauhan ng employment agency na nagbigay sa kanya ng letter of recommendation. Ngunit tama ang address na nakasulat sa sobre. Ito ang lugar, ang Diamond Tower. Lumapit si Lemery sa magandang receptionist na nasa information counter sa lobby ng gusali. Good morning. May appointment ako kay Mr. Rene Gatmaitan. Ani Lemery. Sa Diamond Group of Companies, sa 7th floor. Ipinakita niya sa receptionist ang dalang sulat. Inilabas ng receptionist ang visitor's logbook. May I have your name, please? Lemery Carbonell. Pinapunta ko dito ng Manhattan Employment Agency. Lumuwang ang ngiti ng receptionist na tila natuwa sa sinabi niya. May pakiramdam ang dalaga na expected nito ang pagdating niya. Kanina ka pa hinihintay ni Mr. Gatmaitan. Malugod na sabi nito. Binigyan siya ng visitor's pass. Hindi na kinuha ang ID niya. You may go up now. 7th floor, to the right from the elevator. Thanks. Kanina pa siya dapat na dumating. Huli na siya sa appointment dahil 9:00 ng umaga ang usapan. Magki-ika-10 na dahil na-traffic siya. Nanggaling pa siya sa Marikina. Na-insecure si Lemery kung karapat-dapat siya sa trabahong inaplayan. Sa tingin niya, mukhang napakayaman ng mga taong papasukan niya. At baka isang experience at matured na nurse ang kailangan ng mga ito. Katatapos pa lang niya at 20 years old lamang. Ito ang magiging unang trabaho niya kung sakaling matanggap siya.
Ang tanging mga qualifications na pwedeng ipagmalaki ni Lemery ay ang mataas na mga ratings niya sa eskwelahan at sa board exam. Ang personalidad niya at kalusugan at ang malinis na family background niya. Ayon sa requirements ng trabahong inaplayan ni Lemery, bukod sa pagiging private nurse, ay magiging governess siya ng bunsong kapatid na babae ng magiging amo niya. 15 taong gulang daw ang dalagita. Naisip ni Lemery na tila napakabata niya sa gulang na 20 taon para maging governess nito. 5 taon lamang ang tanda niya dito. Isa pa, wala siyang gaanong kaalaman sa pag-aalaga ng mga bata. Pinapasok siya ng magandang sekretarya ni Mr. Rene Gatmaitan sa loob ng tanggapan ng lalaki. Maupo ka muna, Miss Carbonell. Nasa kabilang kwarto lamang si Sir at babalik agad siya. Ang nakangiting sabi nito. Lumubog sa makapal na carpet na kulay pukyutan ang medium heel na sapatos ni Lemery. Naupo siya sa malaking sofa na naroon. Iginala niya ang kanyang humahabang mga paningin sa kabuuan ng eleganteng suite. Lahat ng bagay na naroon ay nagpapahiwatig ng kariwasaan at good taste. Tiningnan ni Lemery ang kanyang kasuotan. Ang light salmon na tailored suit na ipinasadya niya para sa interview na ito. Bagay sa kanya ang kasuotan at na-emphasize nito ang magandang kurbada ng kanyang katawan. Miss Carbonell? Marahan siyang tumayo. Maganda ang tinig ng lalaking nagsalita. I'm Rene Gatmaitan. Pakilala ng lalaki at kinamayan siya nito. You're Lemery Carbonell from Manhattan Employment Agency? Nakangiting tumango si Lemery. Matangkad at nasa early 30s ang gulang ng kaharap ni Lemery. Hindi masyadong gwapo ito, ngunit dignified ang personalidad ng lalaki. Nakangiti ang mga mata nito na nakatunghay sa dalaga. Nakangiti rin ang mga labi nito at bukas ang mukha sa pakikipagkaibigan.
Nabawasan ang tensyon na kanina ay naramdaman ni Lemery. Nagpasok ng merienda ang isang messenger ng opisina. Dalawang tasang kape at isang tray ng imported na assorted cookies. Kinabahan si Lemery. Ano kaya ang ibig sabihin ng meriendang ito? Naitanong niya sa sarili. Para makapag-usap sila ni Mr. Gatmaitan tungkol sa trabaho o pampalubag loob bago nito sabihin sa kanyang naibigay na nila sa iba ang trabaho. Tumingin siya kay Mr. Gatmaitan at napansin niya itong hinahagod siya ng humahabang mga paningin. Alam ni Lemery na maayos ang anyo niya. Ang alon-alon niyang hanggang balikat na buhok ay ipinusod niya. Bahagya lamang ang make-up niya. Lip gloss sa kaakit-akit niyang mga labi at eyeliner sa medyo chinita niyang mga mata. Makinis ang malakremang kutis niya. Sinabi nila sa Manhattan Employment Agency na ito ang iyong unang trabaho? Ani Rene Gatmaitan at naupo ito sa harapan niya at nagdekwatro pa. Napansin niyang mamahalin ang Italian shoes ng lalaki. Nabuhayan ng loob si Lemery. Mukhang wala pang nakakakuha. Oo, sabi niya. Kakukuha ko pa lamang ng lisensya ko pagkatapos ng nakaraang board exam para sa nurses. Payag kang magtrabaho sa labas ng Maynila? Yes, walang problema doon. Wala kang commitments? Boyfriend ba ang ibig mong sabihin? Ngumiting tumango si Rene Gatmaitan. Bahagyang nag-blush si Lemery. Wala namang somebody special. Tining tugon niya. Naalala niya si Hector. Matagal na itong lumiligaw sa kanya, pero wala siyang maramdaman para sa binata, kundi damdamin ng pagkakaibigan. Isa ito sa mga dahilan kung bakit niya gustong umalis ng Maynila. Nakukulitan siya dito. Ayaw tanggapin ni Hector na wala siyang pagtingin dito. Mabuti kung ganon, sabi ni Mr. Gatmaitan. May nasabi ba sa'yo ang agency tungkol kay Carmina? Ang batang aalagaan ko? Napailing si Mr. Gatmaitan.
Hindi na siya bata. She is 15 years old. A very spoiled brat. Difficult to handle. Isang dalagita nga pala. Pagtutuwid ni Lemery. Mahihirapan ka siguro kay Carmina sa una. Nagkaroon siya ng mapait na karanasan, kaya huwag kang magtataka kung hostile siya sa'yo sa una niyong pagkikita. Napatingin si Lemery kay Mr. Gatmaitan. Maaari bang malaman kung anong nangyari? Para naman makapag-adjust ako sa kanya at alam ko ang dapat kong gawin. Tumikhim muna si Rene Gatmaitan bago nagsalita. Naging malapit si Carmina sa nobya ng kapatid niyang lalaki. Malapit nang ikasal ang mga ito nang umibig sa iba ang babae at sumama sa lalaking nagustuhan. Dinamdam yun ni Carmina, lalo na ang kuya niya. I see. Sabik si Carmina sa presensya ng isang babae dahil maaga siyang naulila. Kaya naging close siya sa babaeng yun. Wala ba siyang kasama sa bahay? Marami. Mga katulong at mga empleyado ng pamilya. Madalas kasi kaming naglalakbay dahil sa aming mga negosyo. Ano bang negosyo ng Diamond Group of Companies? Naisipang itanong ni Lemery. Shipping, construction, real estate, at cattle ranch. Napalunok si Lemery. Milyonaryo pala ang pamilyang papasukan niya. Tinatanggap mo ba ang trabaho, Miss Carbonell? Tanong ni Rene. Wala na bang ibang aplikante? Naisipang itanong ni Lemery. Hindi in-advertise ang posisyong ito, kaya walang ibang mga aplikante. Ikaw lamang ang inirekomenda ng agency nyo. Huminga ng malalim si Lemery. I think I accept that job. Nakangiting saad niya. Good. Ngumiti si Rene Gatmaitan. Isasahod ka ng 50,000 pesos every month. Bukod sa free clothing allowance, mid-year ang Christmas bonus, at iba pang mga fringe benefits under our labor laws. And of course, free board and lodging. Maang na napatitig sa kaharap si Lemery. Namilog ang chinitang mga mata niya.
50,000 pesos a month? Mas malaki pa sa sahod buwan-buwan ng Tito Rodel niya na Vice President ng isang rural bank. 3 hospital ang inaplayan niya. Mula 5 hanggang 6,000 piso isang buwan lamang ang sahod na inoffer sa kanya. Naliliitan ka ba sa salary proposal, Miss Carbonell? It is subject to further negotiation. No, agaw ni Lemery. To tell you frankly, Mr. Gatmaitan, nabigla nga ako eh. Higit na malaki ang offer nyo kaysa sa mga ospital na una kong inaplayan. Malaki ang responsibilities attached to your job. Nurse for the family and governess for Carmina. Palagi ka niyang kasama, lalo na sa mga holidays. Hindi pa rin makapaniwala si Lemery. Para sa starting salary ng isang walang working experience na tulad niya, malaki ito. Magkakaroon ka ng salary increase pagkatapos ng 6 na buwang probationary period. Patuloy ni Mr. Gatmaitan. Ano ang desisyon mo, Miss Carbonell? Tanong nito. Yes, I like the job. Nakangiting sagot ni Lemery. Lumuwang ang ngiti ni Rene Gatmaitan. Itinuro nito kay Lemery ang tray ng cookies. Please, tikman mo to. Pagpupumilit nito. Nasisiyahang kumuha ng isang chocolate cookie si Lemery. Kanina pa niya gustong kumain nito, kaya lamang tense na tense siya sa interview. Ngayon ay relax na siya. Close siguro kayo ni Carmina, no? Palagay ni Lemery. Mukha kasing madali kang pakibagayan. Hindi niya ako gaanong pinapansin sa ngayon. Nagtatampo siguro. Pero habang lumalaki siya, nagbabago naman at marahil ay nakakalimutan niya kung ano man ang mga ipinagtatampo niya sa'yo. Hindi si Carmina ang tipong basta nakakalimot. Iba ang ugali ng batang yun. Mapagtanim, katulad ng kuya niya. Lihim na pinagmasdan ni Lemery si Rene Gatmaitan habang kumakain sila. Hindi arogante ito at mayabang tulad ng ilang mayayaman. Ngunit ano nga ba ang alam niya tungkol dito? Maliban sa kagandahang asal na ipinamalas ng lalaki sa kanya sa interview na to.
Kailan ka maaaring magsimulang magtrabaho? Tanong ng lalaki. Kahit anong araw, bigyan mo lamang ako ng one day advance notice para makapaghanda ako. Sa linggo, pwede? Thursday ngayon, so may 3 araw ka para makapaghanda. Okay, sa linggo. Masayang masaya si Lemery. Nakapasa siya sa unang interview para sa unang trabaho niya. At mataas ang starting salary. Parang wala na siyang hahanapin pa. Sa private plane tayo sasakay hanggang Puerto Princesa. Biglang narinig ni Lemery ang pahayag ni Rene Gatmaitan. Mula doon ay susunduin tayo ng pribadong lansya ng pamilya. Puerto Princesa? Tumaas ang kilay ni Lemery. All the while, akala niya ay sa malapit lamang sa Maynila sila pupunta. Nagkamot ng ulo si Mr. Gatmaitan. I'm sorry, hindi ko nga pala nabanggit sa'yo. Embarrassed na sabi nito. Sa isang pribadong isla sa El Niño tayo pupunta muna. Bakasyon ngayon at naroon ang pamilya. El Niño? Nagmukhang hindi alam ni Lemery ang kanyang geography. Palayo ng palayo ang lugar na pupuntahan nila. Sa Northern Palawan. Maganda doon, parang paraiso. Ang layo pala. Parang gustong magbago ng isip niya. Hindi ka naman palaging doon titira. Kapag bakasyon lamang at mga piyesta official. Pagdating ng pasukan, sa Maynila naman mag-aaral si Carmina. I see. Tinitiyak kong magugustuhan mo ang lugar na ating pupuntahan, Miss Carbonell. Tinitiyak ko sa'yo. Oh, by the way, can I call you Lemery? Sure. Lemery, ang mga turistang nakakarating sa El Niño Resort na malapit doon ay balik ng balik. Ang lugar ay isang wildlife sanctuary ng ating diminishing species of flora and fauna. Tahimik doon and you will be close to nature. Naroon ka naman palagi, di ba? Hindi palagi. Paalis-alis. Katulad ngayon, pagkahatid ko sa'yo ay aalis agad ako.
Hindi kayo magkakaroon ng sapat na panahon ni Carmina? Tama na yung sandaling magkita kami. Ani Mr. Gatmaitan. Anyway, naroon naman ang kapatid niya. May naalala si Lemery. Ang sarili niyang ama nang nabubuhay pa ito. Wala rin gaanong panahon ito sa kanya. Palaging wala dahil sa negosyo. Dahil pa rin sa mga bisyo nito, sugal at babae. Maliit pa siya nang mamatay ang mama niya. Ngunit natatandaan niya na wala noon ang papa niya. Mula noon ay kinupkop siya ng kanyang tita Belen na kapatid ng mama niya at ng asawa nito na Tito Rodel niya. Siya ang bunso sa kanilang tatlo. Panganay ang kanyang kuya Arnel na nagmana sa mga bisyo ng papa niya. Ang ate Mildred niya ay nasa Hawaii, asawa ng isang mayamang plantation owner na Hawaiano at bihirang umuwi ng bansa. Halos maubos ng kanyang kuya ang mga ari-arian nila dahil sa kasusugal nito at pambababae. Bukod sa waldas ito at maluho, pinabayaan pa ang kanilang negosyo. Mayaman din sila Lemery noon, ayon sa Tita Belen niya. Marami silang mga lupain sa probinsya. Ang mga natira sa mga ito ay pinaghatian nilang tatlong magkakapatid. Ang bahagi ng ate niya ay ipinagbili nito. Ang share ni Lemery na ilang ektaryang mga palayan ang siyang pinagkunan ng mga umampon sa kanya ng kanyang itinusto sa pag-aaral at ibang mga pangangailangan. Kaya hindi siya gaanong naging pabigat sa mga ito. Pangkaraniwan lamang naman ang kabuhayan ng tita niya. Teacher ito at vice president sa isang rural bank ang Tito Rodel niya. Ang dalawang pinsan niyang lalaking tapos na din sa college ay parehong nagtatrabaho. Arkitekto si Efren at tapos ng computer science si Jim. I'm giving you an advance 1 month salary, ani Mr. Gatmaitan at iniabot ang isang sobre sa kanya. 50,000 pesos yan. Pero hindi na kailangan to. Tutol niya. Namangha si Lemery sa laki ng tiwala sa kanya ni Rene Gatmaitan. Baka may bibilhin kang mga personal needs. Giit ng lalaki. O kaya'y gusto mo mag-iwan ng kaunting halaga sa pamilya mo. Thanks, you are very thoughtful.
Okay, then. Ayos na ang lahat. Tatawagan ko ang agency para sabihin na natanggap ka na. Ipapadala ko na rin ang kanilang fee. Tumayo si Lemery. Paano tayo magkikita sa linggo? Tanong niya. Susunduin ka ng driver ko. Narito naman sa biodata mo ang address mo, di ba? Magpapaalam na ako, Mr. Gatmaitan. Salamat uli. Nagkamay sila. Umaapaw sa kagalakan ang puso ni Lemery nang sumakay siya sa elevator pababa ng gusali. Hindi siya makapaniwala na may trabaho na siya. Isang napakaayos na trabaho na may malaking sahod. At napakabait ng magiging amo niya, ang matikas na si Rene Gatmaitan. Namili si Lemery bago umuwi. Ipinamili niya ng tigisang mga pantalon at t-shirt ang kanyang dalawang pinsan at ang Tito Rodel niya. Ibinili niya ng 3 duster ang kanyang Tita Belen at naggrocery siya ng mga pagkain at ibang mga pangangailangan sa bahay para sa loob ng isang buwan. Nagulat, ngunit natuwa ang tita ni Lemery nang ibigay ng dalaga ang kanyang pinamili. Gayon din ang Tito Rodel niya at sina Efren at Jim. Inabutan niya ng 20,000 pesos ang Tita Belen niya. Napaluha tuloy ang babae. Bakit hindi mo na lamang baunin to? Anito at pilit na isinasauli ang pera sa pamangkin. Para sa inyo yan, tita. Malaki ang utang na loob ko sa inyo at kahit kailan ay hindi ako makakabayad. Aniya at yumakap siya dito. Padadalhan ko kayo ng kalahati ng sahod ko buwan-buwan. Tuluyan nang napaiyak ang tiyahin ni Lemery. Isang tunay na anak ang turing niya kay Lemery mula nang kupkupin siya ng mga ito. Napakabait nila sa kanya. Kung hindi sana nilustay ng Kuya Arnel mo ang halos kalahati ng inyong mga ari-arian. Malungkot na sabi ng Tita Belen niya. Sana ay hindi mo na kailangang pumunta pa sa malayong lugar para magtrabaho. Huwag na ninyong isipin yon, tita. Alo ni Lemery. Nakaraan na yon, wala na si Kuya Arnel. Pero natitiyak mo bang maayos tong papasukan mong trabaho? Untag ng tiya niya. Untag ng tiya ni Lemery. Nag-aalala kasi ko, iha. Ang taas ng sahod. Nakakapagduda.
Naku, ikaw naman Belen. Singit ni Tito Rodel niya. Nasa shipping, real estate at construction business ang pamilyang papasukan niya. At may mga rancho pa sa Palawan. Aba eh, multimilyonaryo ang mga ito. At drop in the bucket lamang para sa kanila ang magiging sweldo ng pamangkin natin. Tahimik ang kanyang tiyahin. Mag-iingat ka ha? Nasabi na lang nito. Nasabi na lang nito. Hanggang dito po muna ang kwento ni Lemery. Sana ay patuloy niyong pakinggan ang karugtong ng istorya niya.